Ayan oh. Sa ano, nauna. Malaki ito.
Ito lang, balik muna natin dito. Ayan.
Ito mga ipit.
Ay, nawala na.
Aba, ayun oh. Nagalaw na. Pagpag mo na.
Nagpagpag na sila.
Eh, pagpag na natin to.
Hindi na, nagpagpag na yan dyan. Sigurado yan.
Kunin ko na lang mamaya.
Teka, teka, wag mo muna ibalik.
Hindi, ito oh. Gumagalaw na.
Papakita natin dito sa video.
Gumagagapang.
Ah, nag-hatch na siya tayo. Nag-ano na, nagpagpag na.
Oh.